San Isidro Labrador, nabuhay ka ng malapit sa lupa at lalong malapit sa Diyos.
January, Elizabeth Apugol, Leonardo, John, Franz, Rita, and Dennis
Ituro mo sa amin ang ganyan ding pananampalataya. Ipanalangin mo kami na nagtatrabaho araw-araw sa bukid, opisina, sa tahanan o saan mang lugar na pinagtatrabahuhan.
Jr., Carl Victoriano, Alejandro Sr., Luis Alberto Sr., Rita, Ian, Maria Gloria, Victoria, Zenaida, Maria Cecilia, Boko Family Boko, Elijah
Tulungan mo kaming makita ang kahulugan ng aming ginagawa kahit walang nakakakita. Ito ay dalangin para sa mga pagod, nakalimutan o nabibigatan, at para sa aming mga pumanaw na mahal sa buhay.
Boy Maria Soledad Antonio Carmelita Sixto Santiago Asensio, Francisco Alde, Fermin Vicente, Romeo Alicia, Daria, and all relatives and friends.
Sila na nagbigay ng lakas at pagmamahal, naway magpahinga sila sa walang hanggang kapayapaan. O maawain San Isidro, tapat na lingkod ng Diyos at matapat na tagapangalaga ng lupa, kami humihiling ng iyong intersesyon sa aming paghihirap at pagsusumikap araw-araw.
Carmela, Lance, Anastasia, Faustino Sr., Ricardo, Pepito, Ruben, Restituto, Lola, Efrain, and Wenceslao Sr.
Gabayan mo ang aming mga kamay na magtanim at mag-alaga ng lupa ng may pag-aalaga at pasasalamat upang mag-ani kami ng sagana hindi lamang mula sa lupa, kundi pati na rin sa aming trabaho sa opisina, sa bahay, at sa bawat gawain na aming ginugol saan man kami pumunta.
offered by Tito Carmelita O. Victoriano, Natividad, Catalina Circumcision, Sodino Inobe, Maria, Maria, Antonia, Marcia, Jose, Francisca, Mariano, Marides, Di Benjamin and Soledad, offered by Tito Carmelita Sir.
Ipagkaloob mo sa amin ang iyong pasensya, sipag, at pagtitiwala sa kalooban ng Diyos.
Benigno Pacres
Naway maging paalala sa amin ang iyong halimbawa na laging pagyamanin ang paggawa gamit ang panalangin at makita ang kamay ng Diyos sa bawat binhing aming itatanim.
Ocampo, Cornelius Offered Catalina, Gloria Eliezer, offered by family, Rubina,
San Isidro, ipanalangin mo kami at ang mga kaluluwang dala namin sa aming mga puso.
Manson Jr., Jr.
Amen.